Sabi niyo ba ho na yung Abante na nagpapanggap na anak ng Diyos ay natalo?
Ah.
Nasabi niyo sa kanya na natalo si Abante?
Oo.
Anong sabi niya?
Kinwento ko kay PRRD yan, sabi ko, lahat yung mga yung hinarap mo sa quadcomm, sabi ko, wala, wala, walang lumusot. Sabi niya, ganun ba?
Tawa siya ng tawa.
Ganun.
So high spirit siya dahil doon sa resulta ng eleksyon.
Ay,
Oo. Ang huling balita natin kay Tatay Digong mula dito sa detention facility ay araw ng Biyernes, huling pagdalaw ni Cong Pulong kay Tatay Digong. Ngayon po, kakagaling lang po sa loob ng detention facility ni Mr. Bong Duterte. Siya po ang bunsong kapatid ni Tatay Digong. So Sir Bong, kamusta po si Tatay Digong?
He is doing well. Medyo malungkot lang because he cannot kuwan yung sa outside world talaga ano na nangyayari. So I have to brief him about the election, the outcome ng election, both the local and the national. And he's very happy na I told him na you got a very overwhelming vote as mayor of Davao again. So masayang masaya siya. And
Ano po sinabi niya in particular nung sinabi niyong tambak ang kanyang panalo?
Ako ang nagbalita nga sa kanya, sabi ko na grabe yung outcome ng yung number of votes mo kaysa yung opponent. At saka kang Vice Mayor Baste rin, including si Congressman Pulong, and yung anak niya si Omar also won the congressional seat sa 2nd District. And of course, Congressman Ungab won sa 3rd District.
Ano pong sinabi niya? Yung sinabi niyong overwhelming ang victory?
Naka-smile.
Nakasmile.
Naka-smile.
Ngayon, yung ano po, yung lima na pumasok na inendorso natin para senador, ano po ang sabi niya?
Medyo doon nakuhan siya kasi sa senator, sabi ko kasi may mga twist na nakukuhan, like, may mga iba na nagsuporta sa kuan. Kaya sabi ko, overall, do not worry because I think kuan naman, ang support din nila na kay VP Sara. So,
O yung pinasabi ko po sa kanya na safe na sa impeachment si VP Sara dun sa anim na sigurado natin kakampi at anim pa na pagpipilian pa dahil ang kailangan na lang natin ay dalawa para hindi na matanggal si VP Sara.
Yeah, well, I think para din sa akin, with the overall nangyari sa national kuan, yung mga, halos natanggal yung mga, alam mo na, yung sa Congress.
Mga buwisit, mga Hawad Committee.
Oh, so, So I think yung mga opposition ng iba, I think they will think na, it's about time na kung ano yung noon, it cannot go that way.
Oo.
So there's a big chance na Ang support ni Bill Sara.
Nasabi niyo ba ho na yung Abante na nagpapanggap na anak ng Diyos ay natalo?
Ah.
Nasabi niyo sa kanya na natalo si Abante?
Oo.
Ano sabi niya?
Kinuwento ko kay PRRD yan, sabi ko, lahat yung mga yung hinarap mo sa quadcomm, sabi ko, wala, wala, walang lumusot. Sabi niya, ganun ba?
Tawa siya ng tawa.
Ganun.
So high spirit siya dahil doon sa resulta ng eleksyon.
High,
Oo. Ngayon, ano pong mga request niya kung meron man?
Okay, ang sabi niya sa akin, paglabas ko daw, again and again, he would like to thank all those who supported him, moral support, all yung lahat na nandito na, because I told him na merong mga tao sa park na nagakuan sa iyo. Sabi niya, ganun ba? Sabi niya, parang from the bottom of his heart. Talagang nagpapasalamat siya sa buong nagsusuporta sa kanya, not only ito sa park, worldwide, pati sa Pilipinas. At ang sinabi lang niya, hindi niya makakalimutan ito. Parang utang na loob niya sa inyo lahat.
Eh, napansin ko po, hindi niyo dala-dalang labada niya. Naglalaba na ba siya on his own?
Kinuhaan ko eh. Sabi ko sa guard na nagbabantay, sabi ko, "I'm here to get his laundry." Pero parang sinabi nila, "No, they have their own laundry here." Sabi ko, hindi na ako nag-insist. Sabi ko,
After all, ayaw mong maglaba eh, no? <laughs> Ganon.
pero, ay, ano, he's okay. High spirit siya.
Sir, can we ask question as well?
Yes, now, please, questions.
Yeah. Sir, Is Mayor Duterte aware na nanalo talaga yung dear friend niya na now Senator Attorney Rodante Marcoleta?
Yes, I brief him all the, yung, because hindi na natin masabi na, kasi hindi pa ito official. But I told him na yung, as you know, the counting went, more or less ganito na, lumusot. So, in a way, masaya siya. Masaya talaga. Lalo na sa Davao na lahat ng kuha niya ay lumusot. Walang kabila na <laughs> kumaan.
Tapos sir, ilang months mo nang hindi nakita si former president?
Ako?
Yes po.
<laughs> Since pagpunta nila sa Hong Kong,
Ah, okay.
Because he was expected to from Hong Kong, he has to fly back to Davao.
Sir, can we also ask what your feelings were nung nakita mo si, for the first time, si PRRD, ay Mayor Duterte?
Mayor na talaga siya ngayon. <laughs>
Yeah. Yes.
Kwan siya, I mean, he is a little bit detached kasi nga, as I said, wala siyang kuwan sa outside world. So, kailangan pag nandyan, kay, whoever will be, sino ang susunod, we have to brief him ano nangyayari sa outside world. Ay, kasi sinabi ko, pwede ka ba may cellphone?
Oo.
Sabi ko, ano, pwede kita bilhin eh. No, bawal. So, wala, isolated siya.
Mhm.
But yet, kung nakwentuhan mo na siya, magkuhan, yung,
How about you, sir, personally?
Up to date na.
Meron ka bang special emotions or feelings na nung nakita mo siya?
Ako, of course. <laughs> Pero, ang kaso na, we will leave it to the lawyers na.
Sir, masaya naman si tatay sa good news na mga pinag-ano mo, sir. Mga good news na hinatid mo today. Masaya si tatay.
Oo, masaya.
Nagkapos gid mo, sir.
Oh, pagkita nga niya sa akin, ako,
Inasahan ka ba niya? Nasabi ba ni Kong Pulong na kayong papalit?
Yeah.
Oo.
Actually, before pa, nagkwento na kami ni Pulong. Kasi nga, because, the election, so they have to go back, and, so, na pag-usapan na for the meantime, na busy sila sa kwan nila. So, it's my time to watch over him.
Mhm.
So, siguro, kung whoever comes here na, si Pulong ba o si VP Sara, o sino sa mga anak niya, then ako naman ang
Oo. Meron ba kayong estimated time na pagbalik nyo sa Pilipinas or estimated na may papalit sa inyo rito?
Antayin namin si sino mang anak na papalit. And then from there, kasi nandito na lang man din kami sa Netherlands, eh, balita ko, malapit lang ang Belgium, malapit lang ang Germany.
Mm.
So, kung sino yung papalit, sasabihin ko, bago kami umuwi, papasyal na lang din kami.